Therefore, may posibilidad, especially in the Bangsamoro, na pagdating na eksaktong alas 7 ngayong gabi, ay magtutuloy-tuloy yung botohan sa kanila. Sapagkat again, ang rule natin, hanggat meron pong bumoboto, 30 metro ang layo sa mismong presinto, sila ay pabobotohin pa rin. Ngayon po, meron pong ilang presinto sa buong Pilipinas na mukhang kakailanganin namin i-extend yung kanilang botohan. Meaning, walang declaration ng failure of election, pero kinakailangan i-extend yung kanilang pagboto. Simply because, inaalam pa yung kadahilanan, but simply because may issue dun sa ilang balota nila. Ano yung issue sa balota? Yung issue sa balota nila, yung mismong timing marks ay malabo at hindi binasa ng mismong makina. And therefore, we ordered immediately this afternoon the reprinting of the ballots in at least 15 precincts in different areas of the country. We are going to tell you yung mga more or less 15 na mga presinto na ito, pero hindi namin pwedeng i-disregard yung mga presintong ito, and therefore we will have to continue with the election in these particular precincts. And we are coming up with a resolution on this matter. Okay po? So, but this precinct supposedly may not affect anymore the results of the election. Kaya lang, we still need to proceed with the election so as not to disenfranchise the voters. We realized ngayong hapon na yung mismong reason kung bakit hindi tinatanggap yung balota ay dahil malabo kumpara doon sa mga ibang balota yung mismong timing marks na nasa gilid. And so, bukas na bukas, maaaring maipadala namin through military planes yung lahat ng mga balota na yan na involved doon sa 15 presinto. Nakakalat siya sa iba't ibang parte ng ating bansa. Yun lang naman ang medyo, hindi naman major, but isang issue na kinakailangan desisyonan ng commission. But when it comes to the ACM, maayos naman yung mga ACMs natin. Kaninang hapon, may mga ACM na dalawang beses nag-reject ng balota. May ACM kasi na masyadong uminit. Kinakailangan, yung iba kinakailangan lagyan ng electric fan, pero ilang piraso lang naman yon. Pero ang ginawa po ng inyong komisyon, sa halip na pabayaan namin na mag-bog down completely yung makina, ay kaagad natin itong pina-replace ng mga bagong makina na contingency. So again, as of kanina, more or less 311 yung mga makina na nireplace natin because of the different issues. But there was no major issue discovered doon sa ating po mga makina whatsoever. So doon po sa mga nagsasabi, pasensya na, pero yung iba po talaga ay mga misinformation. Sana naman po, ongoing pa kasi ang botohan, sana naman po ay wag naman nila na abusuhin ang social media. Unfair naman po sa mga kababayan natin na bumoto at saka nagpakahirap kanina. Kanina rin po, para sa inyong kaalaman, may mga botante tayo na naandun sa PPP, doon sa priority polling place. Ang problema po, ayaw nila na ang mga balota nila ay dadalhin ng ating mga support staff. Meron pong mga nakatatanda kanina na ang gusto po nila, sila mismo ang pupunta sa mga polling place, sa mga presinto, sa mga machine at sila maghuhulog ng mga makina natin. Hindi po namin pinigilan yon. Wala po kami magagawa doon dahil sila po mismo ang nag-demand na sila maghuhulog ng mga balota. Ang problem po namin, yun ang medyo nakapagpabagal ng pagboto ng mga kababayan natin na nakapila na sa bawat presinto sapagkat kinakailangan papasukin sila para sila ay makaboto doon sa presinto kung saan talaga sila nakaregister. So sila yung mga tumaas sa mga second floor at third floor kahit pa nga bumoto naman sila sa mga PPPs natin. So again, yun po yung mga kadahilanan. Meron din po na ilang makina, yun po yung sa scanner issue, na kinakailangan lagi na pinupunasan at nililinis. Kasi nga dahil sa sobrang init ng araw kanina at sobrang humid ng panahon sa loob ng presinto, yung po kasing mismong scanner natin nagiging madumi. And therefore, kinakailangan lagi po nililinis kasi lumalabas doon sa screen na kinakailangan siyang linisin. Pag nililinis po kasi ang scanner, kinakailangan itigil yung mismong pagpapaboto in the meantime. Yun ang dahilan kung bakit mayroong 15 minutes kanina up to 20 minutes na natitigil ang pagboto ng mga kababayan po natin. But we have not encountered major issues simply because, again, we have 16,000 contingency machines at sa kasalukuyan, yung pa lang yung kinakailangan nating gamitin.
Meron pong magtatanong? Sige, yeah, go ahead.
Yeah, Chair, pinapatanong lang din po and for soundbite lang po, yung tungkol po sa Datu Odin, ma-extend po ba yung botohan? And ano na po yung nangyari? And at the same time, yung sa Marawi City po, yung nangyaring violence po doon or riot ng mga grupong na supporters.
Ongoing pa po yung pagboto dyan sa Datu Odin Sinsuat sa kasalukuyan. Maaari na late po sila. Nag-usap kaninang en banc tungkol sa bagay na yan, sa nangyari sa Datu Odin Sinsuat. Minomonitor namin sa kasalukuyan, inaalam namin kung patuloy pa ba ang pagdagsa ng mga kababayan natin o doon sa mga ibang presinto. Kung sakasakali man, again, the option is always there, which is the option to extend the voting in Datu Odin Sinsuat. Doon naman po sa ibang parte ng Bangsamoro, wala naman kami nakita ng mga ibang senaryo na kinakailangan extend yung pagboto na nila. Kaya nga mamaya pong alas 7 ng gabi, makikita natin sa buong Pilipinas kung ilan na hanggang 7, hanggang 8:30 ng gabi, kung ilan na makakapagpadala ng mga presinto doon sa 44,000 na precincts na meron tayo. So, yan po ang susubaybayan natin. We are expecting that before 10 o'clock, hopefully, most of the precincts are able to transmit already. Sabi ko nga sa inyo, ang pinakamabilis pa namin na estimate ay 8:30 po ng gabi. Doon naman po sa issue, nakita ko po yung isang binabato na issue, yung patungkol sa paggamit daw ng program, software, na naipaliwanag na po namin yon. Sinabi po namin na fake news. Pag po kasi nagkakaroon ka ng trusted build, hindi pa po yun ang final eh. Kaya nga po nagta-trusted build pa eh. Kasi kung makikita niyo yung hash code doon, pag kinumpare niyo po yan sa hash code ng machine, hindi po tutugma. Kasi bakit? Kasi po, may pagkatapos ng trusted build, meron pong source code review. Yung pong nasa source code review na ni-review ng lahat ng IT experts, ng PPCRV, ng NAMFREL, yun po yung tumutugma sa makina na mismong hash code. So, medyo mali po, with all due respect, na ang ikumpara ay yung bago mag-source code. Diba po yun nga yung source code nga, ang pinaka-importante, dahil yun ang ginagawang public, yun ang pinapareview sa mga experts, yun ang tinitingnan ng mga experts, at yun ang may final hash code, at yun din po ang nasa Central Bank of the Philippines. Hindi po yung trusted build. Yung pong source code na na-review, yun na po yung final source code na nakalagay sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At pag nakita po yun, at yun naman po ay nandun sa TEC certification, parehas po yung hash code nun at yung hash code na nakikita sa machine. Ang ginawa po kasi noong nagpakalat ng maling impormasyon, ay ang kinumpara niya yung hash code na nasa machine at yung hash code ng trusted build. Medyo, again, mali po yun. Dapat po hash code nung mismong code na source code review.
Okay. Margot, SMNI.
Ne, microphone please.
Chair, wala po tayong announcement ng failure of elections sa kahit ano pong presinto.
Wala po tayong failure of elections whatsoever. Lahat naman po ay nag-function. Ang ibig sabihin ng failure of election, napakadami ng decision ng Supreme Court. Number one, hindi dumating ang mga gamit. Kahit isa. So wala kang magamit. Number two, hindi dumating ang mga teachers. So walang nag-serve as electoral board members. And it resulted to a failure to elect. Very important po yan. It resulted to a failure to elect. Eh kung dumating naman ang mga gamit, kung dumating naman ang mga teachers, nakapagpa-hold naman ng eleksyon, at pagkatapos nag-function naman yung mismong presinto. And it does not mean, for your information, na kung 100 ang botante, tapos ang bumoto lang ay isa, it doesn't mean a failure of election. Napakaliwanag po ang Korte Suprema sa bagay na yan. The